Ganito nga kami magbanding ng anak ko tuwing lalabas kami. Pagkatapos ng gala na uuwi sa food trip. Last year pa nga to, nung last na bakasyon ko sa Pinas at late upload na naman nga for today's video.
O sige, sabihin mo kung masarap o hindi.
Ano ba naman to? Kagatin mo na lang to.
Eh, bigyan mo. Yun lang, yung piraso lang. Ano, masarap? Oo nga, parang peach mango pie nga. Ano, masarap? Pwedeng magpa-add ng ano, ng miso soup. Isa lang. Pwedeng humingi ng chopstick. Yan, hindi yan kinukutsara.
Hindi yan kinukutsara. Pero ang cute tong ano, di ba? Mabuhay.
Naman ng chopstick nila. O, di ba? Meron siyang mabuhay.
Super init ba? Di ba?
Ano? Masarap? Kung masarap. Ang miso soup kung ano, authentic. Ano tawag sa ano na yon? Bundok na yon? Mount Everest. Sa Japan yan eh, Mount Fuji yan. Mount Fuji. Kala ko, kasi sanay ako yung ano, hindi masarap. Mapipintasan mo. Malambot masyado yung noodles. Hindi siya authentic na yakisoba. Tingnan mo, oh. Ano siya, malambot. Masyadong malambot yung noodles niya. Ano masasabi mo sa yakiniku?
Sarap. Lasang barbecue.
Sarap. Lasang barbecue? Ano? Masarap? Naubos niya yan. Para sa kanya, masarap.
Papunta LRT, papunta sa...
Pares pala tayo naka-red. Nagutom ang bebe ko. <laughs> Ay, pangalawa siya. Ayan, gutom yan.
Teriyaki lang po idadagdag, ma'am, no?
Apa. Yun na lang.
A chicken teriyaki.
And then payment.
Ano ba in-order mo? Ano, happy ka na? Meron pa siyang ano.
Gochujang, lagay mo doon.
Dito?
Oo, sige. Pwede naman kahit saan. Tapos ihalo mo. Halo mo lahat.
Ganito pala yun.
Gochujang yan.
Tapos, hahaluin.
Oo, haluin. Haluin mo lahat, pati kanin. Papa niya, nung bago siya uminom.
Bawal sa kanya seafoods. Kaso nandito tayo sa order mo na. Oh, sige.
Ano? Masarap?
Knife cut noodles.
Parehas tayo ng gusto. Bilangin mo kung magkano. Ano, tama?
5.
5.
Tama.
Gutom ka na?
Yeah.
Ano to? Parang ano to? Parang
Di mo na-gets? Matamis siya.
Tingnan natin kung masarap na ano, mukha. Pag masarap ang food.
Ubos, ubos ang pagkain. Ito ang pork sisig ng Mama Nox.
Pwede na.
Ha?
Pwede na.
Sige.
Pwede na.
Oo. Tikman mo kung ano masasabi mo sa lasa. Ano? Sarap?
Ba't naubos? Masarap o gutom? Masarap?
Ay, video pala. 69? 69. 69 pesos.
Ano to?
100 ano ata?
69.
Ang isa? Ang isa?
Hati tayo. Gusto.
Ikaw, kung ano gusto mo. Huwag malamig ah. Ano madam ang order? Ayun ang order niya.
Halimbawa, if may event, try natin ano, may kaso graduation ata yung Tiga-grind.
Gawin mo dyan. <laughs> Nag-grind ka talaga. Anong mga ano yan? Mga spices?
Ano siya, sesame seed. Tapos lalagyan mo siya ng
Tsaka, Tikman natin kung masarap tong hot tea nila. Ah, tikman mo.
Ayoko ng soda.
Bakit?
Ay, ito yung edamame.
Mukhang masarap naman. Good for ano to ah, 3.
Hindi ah. Good for two lang yan or one.
Pero ako hindi ko to kayang ubusin.
Ito.
Mukhang masarap yan ah. Kain na. Ha? Tikman mo kung masarap. Masarap?
Sabi ko na natikman ko.
Ha?
Sabi.
Masarap. Tikman natin kung masarap to. Busog?